Isa akong driver kaya kailangan kong magmaneho buong araw sa pagmumotor. Kaya madalas na sumasakit ang aking likod at uminom ng maraming gamot. Ngunit hindi ito nakatulong. Salamat sa paggamit ng Diamond uh, Glucosamine, ang sakit ng likod ko ay ganap na gumaling at hindi na ito umulit. Noong una, hindi ko masyadong uh, na-expect. Pero after three days of taking Diamond, talagang nawala na ang sakit ng likod ko. Kaya kaya kong lumingon nang wala nang sumasakit sakit. Ito po, after taking Diamond for one week, surprisingly nawala na po ang sakit ng likod ko. Hindi lamang nawala ang pananakit ng aking likod, ngunit ang aking mga paa ay naging mas nababaluktot ko na. Talagang uh, ligtas ang Diamond Glucosamine. Wala akong sakit ng ulo o anumang side effect tulad ng mga naunang gamot na ginamit ko. One month na simula nung uh, uminom ako ng uh, Diamond Glucosamine, ten out of ten ang uh, irekomenda ko sa inyo ang produktong ito. Siguradong matagal akong iinom ng Diamond dahil napakamura nito. Napakatipid sa pagbili ng dalawang boxes. Salamat sa Diamond Glucosamine sa pagbabalik sa aking kakayahang gumaling. Salamat sa Diamond Glucosamine.